Yes, boss, mga master, mga sir, magandang araw po. At ito tayo, umiikot na naman tayo. Gumawa na naman tayo ng ating routine, daily routine, daily checking ng ating mga ano, compressor. So ito naman tayo dito sa ating ano, sa ating area, sa mga makina natin, sa ating cooling tower, ating condenser na ammonia system yan mga boss. Saka ito yung mga bagong machine na kakabit dito sa ating ano, sa ating area. So yan. So, mayroon naman tayo mga makina ng ano, kakabit. So yan mga boss to, oh. Kita nyo. Napadaan ako doon sa mga ano, taniman ng mga okra. So merienda muna tayo ng ano, ating palinis ng ating mga katawan. So masarap po ito mga boss. So ito kalaki. Masarap kainin ito. Laging ano, dapat linisin muna bago kainin. Oh, ito malinis na po ito. At napadaan ako dun sa ating mga kasama sa baba. Napadaan ako dun sa taniman nila ng mga gulay. So binigyan tayo ng okra. Ito. So, kaya ginagamit natin ito mga boss sa ano, palilinis, lalo tigit kung lagi kang nakakaano ng ano, amoy ng refrigerant saka ammonia. So magaling, magandang palinis ng katawan, okra. So habang nag-ikot-ikot tayo, ayan, merienda naman tayo ng ano, okra. So pang ng mga ating energize ng ating katawan. So, wala nang ibang sahog to mga boss. Diretsuhan itong kain. Sarap. Makakain ka lang ito ng 4 na piraso. Ito na. Malinis sa ating katawan mga boss. Masarap po. Tara mga boss, at habang ano, umiikot tayo sa ating mga unit. Samahan niyo muna. Samahan niyo muna ako mag-ikot-ikot.
Eh, para pag na rin tayo dito sa aming nagtatrabahuan. At ito yung aming lugar kung saan kami nagtatrabaho. At ayun, ito yung mga boss, oh. Kita nyo. Mga lugar na yan. So yan ang kabuuan ng aming ano, planta. At yun yung tower na binidyo ko nakaraan na nabali. Ayun mga boss. Ayan, ito. Kaya pa tayo. Rob. Ayan mga boss. Ito tayo dumaan sa bubungan ng ating ano, ng aming planta. At ito yung pinaka-shortcut na daan. Kasi pag doon ka dumaan sa kalsada talaga, pinakamababang ano ay kalahating oras bago mo marating yung kabilang side ng ano, ng planta. Then aakyat ka na naman ulit sa gitna para ma-check mo yung mga makina na nandito. Kaya medyo may nakapagod din pag sa mga ano, sa mga medyo may edad na. So ayan, dito naman tayo sa ibang mga unit natin. At silipin natin yung kinabit natin ano dito, compressor na 30 horsepower. So ayan, nandito na tayo. So ayan, may vibration na naman. Wow! Tayo dito. Ano, vibration. Ayan, so, kaya pa tayo mga boss. Dito muna tayo sa ating mga makina na ano. Dito.
Panghuli, mga boss. Pang-siyam na piraso. So yan mga boss, pinakita ko lang sa inyo. So ang merienda natin ngayong maghapon, okra. At panlinis sa ating katawan para doon sa mga nalalanghap natin mga ano, mga toxic, mga freon, mga ammonia, mga waste ng ating mga manok doon sa area. So yan. So bye bye mga boss, mga sir. Sana po paki-share na lang po at paki-likes at paki-subscribe na rin sa aming mga mumunting ano, video. At sana po ay makapagbigay kami ng inspirasyon sa inyo. At the same time, eh, mapulutan nyo rin po ng kaunting, ano, kaunting aral. Shout out dyan sa mga kaibigan natin sa Tacloban. Dyan sa Samar, shout out sa ating mga kamag-anak dyan. Sa ating kapitan dyan, si Papa Luturan. Shout out sa ating lahat dyan. Ingat po tayo. So, bye bye po.